Sirang gauge ng sasakyan. Diesel engine. Sira na yung floater. Sira na yung uh, gauge doon sa pinaka-dashboard. So ang solusyon, ito, aalisin ko muna yung tornilyo. Ayan. May butas yan doon sa pinakagilid. Ayan, may pinakagilid, may butas. At ito, ito nga pinaka-flooring na ito, kinating ko. So kapag sinusukat ko, style jeep. Ayan, bali siya. May uh, tingting ako o yung walis tingting na sinusukat. Ayan, oh. Ito, sigurado na ito na malalaman kung ngayon may diesel pa o wala na. Ayan, oh. Pag dumating doon sa hangganan, itataas. Tapos saka i-check. O, ayun, ang diesel niya. Oh. Ayan, nangingintab-ngintab pa. Oh. Pag sinalat, ayan, oh. Ayan yung diesel niya. Ibig sabihin, marami pa. Oh. Ito pang sarili lamang na diskarte kasi nga sira na yung floater. Ang mga floater kasi sa aking karanasan ay kung bibili, bibili din lang at uh, replacement, hindi rin tatagal. Wala rin, minsan dadayain ka rin nung nabiling uh, floater. Kung bibili ka man ng uh, yung talagang original at uh, wala pa rin pambili, dahil nga ang mga original na mga floater ay medyo mahal, kagaya nito Toyota Revo. At uh, kung doon man sa harap ay uh, wala pa rin uh, pampaayos. Kung marunong ka mang mag-ayos at uh, wala ka rin namang pambili pa ng parts, uh, mas makakabuti na ito. At least dito, sigurado na malalamang may diesel o wala ang sasakyan, masusukat din. Para sa akin, mas lamang na ito kaysa doon sa gauge ng dadaya na kapag ka nagkarga, naka-full tank. Kapag ka tumakbo na ang sasakyan, hindi naman nababa. Minsan in pumupunta doon sa kalahati, dahil nga sira na yung gauge doon sa dashboard, sira pa yung floater, pumupunta doon sa kalahati. Akala mo yung kalahati na, yung pala empty na. At lalo't higit sa mga lumang sasakyan na. So ito yung remedyo ko. Ito pang uh, sarili lamang, hindi ko ina-advise na gayahin. Dagdag kaalaman lamang, lalo't doon sa wala pang pambili. Okay, thank you.